Good morning, good morning mga kababayan po namin, mga kaibigan. Ah, meron lang akong gustong i-share sa inyo mga kababayan. Bakit napakahalaga ng Iglesia ni Cristo? Maaring hindi alam ng iba ito, ngunit sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, napakahalaga ng aming pagka-Iglesia ni Cristo. At dito ay proud na proud kami. Bakit? Dahil ito ang tinubos ng dugo ni Kristo. Ito ang ililigtas ni Kristo. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Juan ten nine, ang sino mang pumasok sa loob ng kawan o iglesia, maliligtas. At sinundan din sa Gawa twenty twenty-eight, ang Iglesia ni Cristo ang tinubos ng dugo ni Kristo. At sinabi din doon sa Roma five nine, tinitiyak ang kaligtasan sapagkat sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, napawalang sala na tayo. Kaya napakahalaga ng Iglesia ni Cristo. Ano pa ang isang katibayan na napakahalaga ng Iglesia ni Cristo? Ipinagpauna ng ating Panginoong Hesukristo na sa kanyang muling pagparito ay maraming tao ang nag-aakalang papasukin sila sa langit, datapwat mabibigo at mapapahiya. Ano ang katunayan? Dito mababasa natin sa Mateo seven twenty-one hanggang twenty-three, Biblia ng Sambayanang Pilipino. Hindi lahat ng nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang nagsasagawa sa kalooban ng Diyos ang siyang papasok sa kaharian ng langit. Sa araw na iyon, marami ang magsasabing, Panginoon, Panginoon, hindi ba kami nagsalita sa ngalan mo? Hindi ba nagpalayas kami ng mga demonyo at gumawa ng mga himala sa ngalan mo? Ngunit sasabihin ko sa kanila ng walang paligoy-ligoy, hinding-hindi kayo kilala. Lumayo ka sa akin kayong mga gumagawa ng masama. Kaya mga kasama, mga kapatid, mga kaibigan, hindi kilalanin ng ating Panginoong Hesukristo anuman ang gawing paglilingkod ng tao kung hindi naman nakasunod sa kalooban ng Diyos. Hindi hindi tatanggapin ng ating Panginoong Hesukristo. Sino lamang ang tinatanggap ng ating Panginoong Hesukristo?
Yun lamang mga pumasok sa loob ng kawan na binanggit doon sa Juan ten nine, sino mang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko maliligtas. Yan ang binanggit ng ating Panginoong Hesukristo. Binanggit din niya, ako ang daan. Ako ang pintuan. Ako ang may buhay. Sa pamamagitan ko, hindi makakarating ang tao sa ating Panginoong Diyos, kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya, mga kababayan namin, mag-isip-isip po kayo. Mag-isip po kayo. Kung naglilingkod lang kayo, doon na kayo sa tunay. Doon na kayo sa itinuturo ng ating Panginoong Hesukristo. Huwag dyan sa mga mangangaral ninyo kung ano-anong sinasabi. Aral ng tao ang nasunod ninyo, hindi aral ng Diyos. Aral ng tao. Kaya mga kababayan, magsuri po kayo. Suriin po ninyo ang Iglesia ni Cristo. Yun lang mga kasama. Maraming salamat po. Magandang umaga sa atin.